May napansin ka na bang taong tahimik lang, hindi masyadong gwapo o maganda? Hindi naman malakas ang dating, pero pag dumaan sa harap mo, parang bigla kang napapatingin. Hindi mo alam kung bakit, pero may humihila sa atensyon mo papunta sa kanila. Wala silang ginagawa na sobra, wala silang pakitang gilas, pero ramdam mo agad na may aura silang kakaiba. Parang may bigat ang presensya nila. Hindi sila nangingibabaw sa ingay, nangingibabaw sila sa katahimikan. Habang ang ibang tao ay todo effort para mapansin, sila kalmado lang, chill lang, pero sila ang talagang hindi mo makalimutan. At ito ang madalas hindi naiintindihan ng karamihan, ang tunay na power hindi laging maingay, kadalasan tahimik, pero malalim. Yung energy na yon, hindi galing sa itsura, hindi rin sa yaman o karisma, galing yun sa kontrol, hindi kontrol sa iba, kundi kontrol sa sarili, emotional control. At yan ang simula ng totoong seduction at influence. Kasi kapag ikaw ay marunong humawak ng emosyon mo, hindi ka basta-basta naapektuhan ng paligid, napapansin ka agad. Hindi ka predictable, at yan ang bagay na pinaka nakaka-attract pero hindi maintindihan ng marami. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang bagay na bihira lang talagang ituro, ang koneksyon ng emosyonal na kontrol sa sexual power, at bakit ang pinaka hindi reactive ang madalas kinaiinlaban ng sobra-sobra. Kapag sinabing emotional control, maraming iniisip agad na pagiging manhid o pagiging bato, pero hindi ganun to. Hindi ito tungkol sa pagiging walang pakiramdam, kundi ito yung kakayahang hawakan ng emosyon mo, imbes na ikaw ang hinahawakan ng emosyon mo. Ito yung tipong kahit may nananadya o may gustong sumira ng mood mo, kalmado ka pa rin. Hindi ka umaayon sa drama ng paligid mo dahil ikaw ang may kontrol kung kailan ka magre-react at kung kailan ka tatahimik. At ang nakakagulat dito, kapag nakita ng ibang tao na kontrolado mo ang sarili mo, lalo silang naa-attract. Kasi karamihan sa tao, hindi nila kayang gawin yan. Karamihan madaling mapikon, madaling mapalakas ang boses, madaling masaktan. Pero kung ikaw yung tipo na tahimik lang, pero ramdam nila na may lalim ka, na hindi ka basta-basta natitinag, dun sila nagsisimulang malito. Dun ka nagiging misteryoso, at dun din nagsisimula ang attraction. Kasi ang totoo, ang tao na a-attract sa kung anong wala sila, at karamihan walang emotional control. Kaya kapag ikaw ay parang ilog na kalmado sa ibabaw pero malalim sa ilalim, hindi nila alam kung paano ka lalapitan, pero gusto ka nilang maintindihan. At habang mas hindi ka nila mabasa, mas lumalalim ang curiosity nila. At yung curiosity na yan, kapag hindi agad natugunan, nagiging fixation. Doon nagsisimula ang paghanga na hindi nila maipaliwanag. Kapag ikaw ay madaling mapikon, madaling ma-stress, o mabilis magreklamo sa simpleng bagay, akala mo ay normal lang yan. Pero sa totoo lang, sa larangan ng power at seduction, malaking red flag yan para sa karamihan. Ang taong walang kontrol sa emosyon, para silang live wire, laging ready sumabog o umiyak. Nakakapagod silang kasama kasi hindi mo alam kung kailan sila biglang magbabago ng mood o kung kailan kanila sisingilin ng emosyon.
Halimbawa, konting late lang sa reply, galit na agad. Konting kulang sa atensyon, drama na agad. Yung tipong bawat maliit na bagay, dinadala sa bigat ng damdamin, at sa halip na maging kaakit-akit, nawawala yung sense of power. Kasi sa totoo lang, ang seductive na tao ay hindi nagmamakaawa ng atensyon, hindi sila reactive, sila ang pinagre-reactan. Kaya kung ikaw ay laging nagrereklamo, nagpapakita ng insecurity, o gustong palaging pinapansin, nawawala yung allure mo. Ang tao na a-attract sa presensyang kayang tumayo mag-isa, yung hindi nangangailangan pero pinipili pa rin silang lapitan. At hindi mo yan maaabot kung ikaw ay laging alipin ng emosyon mo. Kapag pinakita mong hindi mo kaya i-handle ang sarili mong feelings, paano ka pa pagkakatiwalaan ng ibang tao sa mas malalalim na connection? Kaya kung gusto mong maging powerful, unahin mo ang sarili mong emosyonal na disiplina. Kapag kaya mong kontrolin ang sarili mong emosyon, hindi lang kapayapaan ang nadadala mo, kundi misteryo. At ang misteryo, yan ang isa sa pinakamalalakas na magnetic force sa kahit anong relasyon, lalo na pagdating sa attraction. Kapag hindi ka agad nagbibigay ng lahat ng iniisip o nararamdaman mo, nagkakaroon ng tension, at ang tension na yan, hindi laging pangit. Sa mundo ng seduction, tension ang nagsisindi ng curiosity, at curiosity ang ugat ng desire. Hindi kasi kaakit-akit ang isang taong masyadong obvious, masyadong mabilis, masyadong predictable. Ang gustong-gusto ng utak ng tao ay yung hindi niya agad makuha, pero hindi rin niya kayang tiisin. Kaya kapag ikaw ay tahimik pero matatag, kapag ikaw ay present pero hindi sumisiksik, bigla silang naguguluhan. Bakit parang ang lapit mo pero parang hindi ka rin mahawakan? Doon lumalakas ang tension na hindi nila maintindihan. At tandaan mo to, ang tension na walang closure, nagiging fantasy. At ang fantasy na hindi agad nasasagot, yan ang pinakamapanganib na uri ng sexual energy. Kasi hindi siya basta lust, nagiging obsession siya. Kapag hindi nila alam kung ano ang iniisip mo, kung kailan ka lalapit o lalayo, doon ka nagiging addicting. Kasi sa utak nila, baka may susunod pang mas malalim, baka may part ka pa na hindi pa nila naaabot. At habang sila ay naghahanap ng kasagutan, ikaw ay nananatiling kalmado, tahimik, pero hawak mo ang buong script. Hindi mo kailangang habulin ang atensyon dahil sila mismo ang gagawa ng kwento mo sa isip nila. Kung gusto mong makuha ang respeto at paghanga ng tao nang hindi ka nagyayabang o nag-a-adjust, kailangan mong simulan sa loob. Ang emotional control ay hindi talento, isa itong disiplina, at gaya ng katawan, napapalakas to sa araw-araw na pagpipigil. Una, matutong huminga bago sumagot. Sa bawat sitwasyong nakakairita o nakakainis, huwag agad mag-react. Huminga ka muna ng malalim, bitawan ang urge na sumagot ng mabilis, kasi ang unang reaksyon, kadalasan yan ang pinakamahina mong version.
Pangalawa, huwag mong hayaan na bawat notification, bawat text, o kahit stare ng tao ay aagawin ang focus mo. Kapag alam nilang madali kang i-distract, ibig sabihin hindi ikaw ang may hawak ng flow. Ang may emotional control, hindi basta napupuwersa. Pangatlo, bantayan mo ang katawan mo kasi ang katawan ang unang sumisigaw ng emosyon bago pa ang bibig. Kapag ikaw ay hindi mapakali, mabilis magsalita, o laging nagmamadali, nagmumukha kang unstable. Pero kung kalmado ang kilos mo, nagkakaroon ka ng presence. Pangapat, mag-practice ng dead air. Oo, yung tahimik lang, yung hindi ka agad sumasagot, yung hinahayaan mo munang mabitin ang kausap mo. Kasi ang katahimikan ay hindi kahinaan, ito ay signal ng confidence, at doon nagsisimula ang tension. Panglima, huwag kang mag-explain ng sobra, hindi mo kailangang ipaliwanag ang bawat galaw mo. Kasi the more na masyado kang transparent, nawawala ang misteryo. Ang taong hindi agad maintindihan, mas pinaglalaanan ng atensyon. At panghuli, alamin kung anong mga bagay ang madali kang matrigger kapag may isang behavior na laging naglalabas ng emosyon mo. Tandaan mo yan, diyan ka pinakamadaling manipulahin, pero kapag na-master mo yan, wala na silang sandata laban sa'yo. Madalas sinasabi ng tao, kontrolado ko naman ang sarili ko. Pero pagdating na sa totoong sitwasyon, bigla na lang silang nauunahan ng emosyon. Kaya dito natin masusubukan kung totoo nga ba ang emotional control mo o idea lang siya sa isip mo. Halimbawa, nasa date ka, tapos late siya ng thirty minutos. Normal na maramdaman mo ang inis, pero ang taong may emotional control, hindi nagpapadala agad, hindi nagtatampo, hindi rin nagpapaawa. Tahimik lang, pero mababasa mo sa mata niya na alam niya ang value niya. Isa pang halimbawa, may kausap kang someone na gusto mo, tapos biglang nagbago ang energy nila. Dati sweet, ngayon parang malamig. Imbes na magtanong ka agad ng, may problema ba? O kaya naman, di mo na ba ako gusto? Tumahimik ka lang, you lean back, you observe, you stay grounded. Sa ganitong moments, kapag hindi mo pinansin ang urge na humabol, nagiging baliktad ang sitwasyon. Sila ngayon ang mag-iisip kung bakit hindi ka naapektuhan. Sila ngayon ang nakakaramdam ng imbalance at doon ka nagiging makapangyarihan. Sa isang argument naman, normal sa iba na magtaas agad ng boses para ipakita ang galit. Pero kung ikaw, kaya mong manahimik at tumingin lang ng diretso, hindi mo kailangang sumigaw. Yung presence mo na composed, mas nakakabigla pa kaysa sa kahit anong sigaw. Kahit sa online setting, halimbawa chat o D M, kapag hindi mo agad nire-replyan lahat, hindi dahil pakul ka, kundi dahil hindi ka laging available, doon ka nagkakaroon ng value. Yung tipong unpredictable ka pero consistent ang presence mo. Ang emotional control sa real life ay hindi pagiging fake, kundi pagiging aware sa moment. Pinipili mong huwag mag-react agad dahil alam mong bawat reaction mo ay may impact. Hindi mo ibinabato basta-basta ang enerhiya mo kasi alam mong mahalaga yan.
Ang akala ng karamihan, para maging kaakit-akit, kailangan mo ng looks, yaman, o sweet words. Pero ang hindi nila alam, ang pinakamalalim na seduction ay hindi nanggagaling sa panlabas, kundi sa kung paano mo dinadala ang sarili mo sa katahimikan. Kapag kaya mong hindi maghabol, hindi magpaliwanag, hindi magpanik, doon mo binabasag ang pattern ng isip nila. Kasi karamihan ng tao ay laging reactive, laging may gustong patunayan, laging takot na maiwan, pero ikaw, kalmado ka lang. Doon mo sila nahuhuli, hindi dahil may sinabi kang matalino, hindi dahil sa galing mong magsalita, kundi dahil ramdam nila, hindi ka nila kontrolado, at habang mas sinusubukan ka nilang basahin, mas lalo silang nalulunod sa presence mo. Ang emotional control ay hindi lang disiplina, isa itong form ng dominance. Kasi habang sila ay alipin ng mood nila, ikaw ay parang bundok na hindi natitinag. Ikaw ang nagbibigay ng direksyon sa energy ng interaction, kahit wala kang sinasabi. At yan ang tunay na seductive power, hindi laging visible, pero ramdam, hindi loud, pero heavy ang dating, hindi madaling intindihin, pero mahirap bitawan, kasi sa mundo na sobrang gulo, ang presence na may katahimikan at lalim, yan ang pinakakaiba. Kaya kung may gusto kang baguhin sa sarili mo ngayon, hindi mo kailangang maging perfect, hindi mo kailangang magpanggap. Ang kailangan mo lang ay aralin kung paano maging tahimik sa loob, kahit magulo sa labas. Doon ka magsisimulang maging hindi nila makalimutan.